Ito na po yung specs namin.
Ayan, mga ganun. So magandang magandang hapon mga guys. So welcome back sa YouTube channel natin mga guys. So nandito tayo sa Isetann Mall, no. So nandito tayo sa third floor no mga guys. So mayroon tayong pwede natin i-update dito mga about ng mga laptop o ano pang mga items dito mayroon sila rito. So samahan niyo mga muli si Tony Vlog para mag-update sa mga about ng mga laptop natin. So let's go. So yan mga guys, so nandito na tayo sa so about ng mga laptop dito mga guys. So, nandito tayo sa Isetann, sa mga so dito sa mga third floor tayo mga guys, dito mayroon tayong mga shop dito na mga laptop na pwede natin na ma-avail. So samahan na tayo, papasukin natin sa loob to mga guys. So dito tayo sa area na kung saan kung ang mga laptop na pwede natin ma-avail ng mga mura ikumpara na sa ibang market, ano. So samahan nyo, so let's go. Tara. Magandang hapon po sir. So ma-invite mo natin yung mga matatagpuan po ng ating mga laptop natin sir.
Matatagpuan po yung aming store po sa Isetann Mall po. Around, correct? Ano na po siya? Manila po, and nasa third floor po kami ng Isetann Mall. Then ito po yung mga units po namin is galing pa po silang Korea and Japan po. Which means nag-ano po sila. Mga import na po sila, hindi po sa recondition or repaired. Kaya makakasiguro po talaga yung gagamit po nito na hindi po sila masisiraan po ng unit. Unless lang po kung may physical damage lang.
So mayroon lang kung may tanong sir. Ito mga to sir, hindi naman segunda mano, mga brand new to.
Mga segunda mano rin po, pero hindi po galing sa tao mismo.
Ah, segunda mano.
Galing po sa company po.
Ah, okay. Oh, galing pa sa company po.
Company.
So mga ano po pwede natin maano katulad yung mga presyo na yan sir?
Yan, yung unit na yan, Samsung.
Mga unit.
Yes po, sa mga ganitong unit po is, ano na po to, goods na po to for, ano na rin po, for students na rin po, like mga high school,
Okay.
Mm.
college na may hindi naman po nagre-require ng maraming application.
Mm.
Pwede na po itong, meron po itong unit na to, kaya hindi na rin po siya mababagalan po since naka-SSD type na rin po.
Oh, yan. So, ano pagkaiba dyan, sir? Bakit mayroon din mas mababa dito sa dyan?
Kaysa dyan. Mas mababa naman to konti, oh. 5,000 lang mahigit to eh.
Oo.
So,
Meron po kami unit po na may lower gen po, which means pang encoding lang po siya. Which yung mga ganito po. Ganito, pwede na po siya pang coding lang.
Hindi.
pang encoding.
Samsung kasi yon, tsaka ito Dell.
Hindi kahit magkaiba po silang brand, kung mataas po yung generation po ng processor nila, di po magkakaiba yung ano nila, yung presyo po nila.
Ah, yun. Sa mga...
Ah, okay.
Ayun.
Ah, okay.
Yan, sa mga...
So, yun mga idol, no?
Ito, mga ganyan.
So, ito sir naman pang encoding lang.
Yes po.
Ito naman, HP.
Pang encoding. Oh, SP. EliteBook na ano ba ito?
Yan, mga halos ganitong mga item at sa mga...
2572. Ito mga idol, no? Yan, iba-iba.
So, depende sa mga unit po yan, sir.
Fujitsu.
So, mga, for example, yan, 5,408.90.
Yan, Toshiba.
So, dito naman, pares lang din, no?
Ah, para sa po, which is identical lang po.
Pares yan.
Pero kung gusto niyo po ng pang multitasking po talaga, yung pang business type laptop po, ito po yung may
Yun, pwede sa mga...
Oh,
re-recommend ko.
Ah, yun.
yan na.
Mga ganito po.
Ayan, para mga ganong idea.
Ayan, grabe.
So,
Lenovo.
Yes po.
you know. So, 18,000.
So, 18,999.
Yun mga po.
Bali, ang processor po nito is naka i7 6 gen na po siya, then 20 GB ng RAM, tapos 512 po yung storage. Kaya hindi na po kumakain makukulangan sa storage nito.
Okay.
In case na maglalagay po ng maraming files, maraming application, kakayanin na po nito.
Oh, kaya na sir. So, mga, yung mga laptop natin. Yan, so, ano pang...
18,000. Lenovo.
Ano yun?
Pero kung pang average man po, meron pa po kami dito. Pang budget friendly lang po siya. Pero pasok po sa, kung gusto po ng multitasking, pero in tight budget lang po, example, 10K lang po yung budget, ito po yung may recommend ko.
Yan.
So, okay naman din po yan.
i5 6 gen po. Yes po, ito po yung pinaka-recommended po for work from home. Mga students po na may documentation or encoding types, ito na po yung pinaka-recommend ko po.
Hmm.
Next.
Nagkahalaga naman po siya ng 7,499.
Yes po. Kung below ano lang po, kung ano, below 10,000 lang po yung budget, ito po yung may recommend ko po.
Anong tatak na?
Yun.
Ayan, yung mga isa.
Mga idol, ah.
Oh, 7,499 sa naghanap ng mga laptop natin.
Yan sa mga naghahanap ng mga laptop, no? So, next naman ang tatak mo.
Ayan. So, ano pang pwede pa natin maano pa natin, sir?
So, ano pa, sir? Na ano? Sa mga, oh, mga unit, sir, katulad ng mga CPU, monitor, o ano pa ba yung mga ano natin na meron dyan?
Iba pang mga ipapakita maliban dyan. Mga unit pa. Oh.
So,
Sir, may tanong kita kung ano, halimbawa pag mabinili ito, mayroon ba tayong warranty o ano bang mayroon din?
yes po, may warranty po tayo.
Ayun, mga warranty.
Sa in terms of warranty po, meron po yung 6 months warranty po kay motherboard po and sa mga parts po na hindi gumagana. Then 1 month warranty po kay RAM and SSD. In case may hindi po nag-function kay SSD or kay RAM, pwede pa na siya i-repair dito. Pero basta pasok lang po sa warranty. Then, ang wala lang po may warranty po is yung sa battery since second hand unit po siya.
Ayun.
Yun.
Ayan. So, maliban doon sa mga laptop natin, ano pa mga items natin pwede natin maipapakita sa mga viewers natin po, sir?
Next naman po natin is Ito mga system unit po. Ito po yung mga karaniwang po makikita nyo sa mga computer shop. Especially sa mga ganito po.
Ano naman yan po, sir?
Yan.
Ito naman po is yung mga in-play po na in-play CPU namin na nagkakahalaga po ng 8,000. Ang version po nito is i5 6th gen na naka 8 GB RAM, 128 free storage, then yung secondary storage is 500 gig.
Ah,
Bali yung
Ano
secondary.
sa secondary, bali dual storage na
trabaho niyan?
CPU.
po to. Opo.
CPU, ano bang ano?
Doon isasaksak yung mga computer, yung ano, mga
Opo, CPU po siya.
Ah, parang monitor niya.
ano dyan. Oo.
Hindi po, ang monitor po is ganito po.
Yan.
Ay, ito mga monitor. Tapos ito.
Ito CPU.
Ito po yung sa CPU po. Ito po yung ikakabit.
CPU.
Ito po yung CPU na ito yung, sabi pa, ito po yung pagiging utak niya, tapos ito yung magiging mata.
Diyan may mga mouse mo. Oh, yan ang pinakautak bago ikabit yan.
Ah, okay.
Diyan lahat ang connection yan.
Ah, yung monitor niya na.
Oh, yan.
Okay, so yan mga guys. So mayroon. Ang presyo nito, sir,
So, yan.
Yes po.
99.
7,999. Oh, yan.
In play, no?
Yes po.
So, yan ang sa monitor.
So dito naman tayo sa monitor.
Sa monitor po, ito po. Meron po kaming 27-inch na curved screen. Kaya hindi lang po suitable for gaming, pero kung gusto niyo po ng malaki po yung pagkukuha po ng ano niyo, ng files niyo, gusto niyo po makita ng buo, ito po yung mai re-recommend ko.
Yan, madam. So yun po yung sa magkasama po silang dalawa. So hiwalay-walay ang presyo po.
Yes po, iba.
Hiwalay-walay. So monitor niya at saka yung ano niya. Yan, sa halagang 5,500, no?
500. So, 27 inches, no?
Yan. Ayun. So ano pa pwede pa natin na mapapakita pa sa iba?
Or ano po, kung gusto niyo po ng monitor po na pang gaming, ito po yung isa naman po yung recommend ko.
Pang gaming.
Ayan,
Ah, ito pang gaming.
Oo, pang gaming, no?
pang gaming. Yan, magkano na mapresyo niyan po yun, sir?
Ito naman po, nagkahalaga po ito ng 4,000.
4,000.
4,000.
24 inches po siya, tapos ang hertz po nito is 100 hertz.
Okay. Alright.
Kaya mabilis na rin po ito pang gaming po. Kung sakaling nag-ano po kayo, nag-aalangan po kayo sa FPS, nababagalan po kayo, for example, mga hard gaming, ito po yung magsusupport na po since naka 100 hertz na po ito.
Yan, yung mga, ito mga items na to.
Yan, no?
Ito mayroon din. Sa monitor din yan po, sir, no?
Yes, so ito naman po yung nakaset po namin.
Monitor pa rin yan.
Ito po yung presyo po niya.
Ayan ang mga presyo.
Opo.
11,499.
Opo.
Yun, kasama dito. Yun, yun.
Yes po, ito na po yung CPU niya, ito na yung
Oh, yun.
Monitor.
opo, monitor.
CPU and monitor, no?
So, maliban doon sa monitor, so 11,499. So, ito naman, 9,500.
Opo. Ito naman po is may GPU naman po siyang kasama.
Yan, so mga guys.
Ha?
So, ano pang mga items pa na pwede natin sir?
Meron din po yung all-in-one po pero sa labas po. Sa ano naman po, sa all-in-one po namin, meron po kami i3 9 gen. Bali ito po.
Ano yung monitor siya?
All-in-one na po.
All in one na.
Ah, yung
CPU, monitor, lahat na po nandiyan po. Bali, kakabitan nyo na lang po siya ng mouse and keyboard tapos ng LAN cable.
Oh, lahat na.
Gagana na po siya.
Walang cable.
package na siya.
Yes po. As in, all-in-one po ito na.
All in one.
Oh, naman.
Nasa
So,
Nandiyan na lahat.
ano na po lahat. Opo.
oh?
8,499 lang, no?
Nandun na lahat.
Grabe, no?
Sige.
HP all in one, mga idol, oh.
Ah, nandyan na lahat?
So, 3,499 sa mga guys, no?
Ayan, no? Yung RAM niya, 500 GB.
Yan, mayroon tayong
8,400.
Taas-taas na mga idol, no?
Ayan.
All in one, 8,000 lang, no?
Ayan, mga 4.
8,400.
Ito na po yun, sir. Ano,
Ito naman po, in terms of pang gaming setup po, ito na po yung pinaka-recommend ko.
yung pinaka 14,000 kasama na sa may keyboard na siya, no?
Yes po. Yes po.
So, wala na siyang ano, diretso na siya.
Oh, gagamitin niyo na lang po.
Ginagamit na. Oh.
Gamit na lang, no?
So, wala siyang ano, is dyan na lang talaga? Yun na yun?
Ito, ang pinagkaiba po nito is set po siya. Ito lang po
Ah, set
Set yan.
is all in one.
to.
Opo.
Ah, ito set na.
Yan, set yan.
Oh, di ba? So, ang presyo 14,000, no?
So, 14,000. Grabe.
Sa mga computer, mga ano, no?
14,000 po mga kabarbers.
Ayun, mga laptop tayo. Maliban sa mga laptop, mayroon din sa mga yan mga guys, no?
14,999.
Dito sa mga ano nito na
Kita natin.
magbabalag tayo, wala namang masama mga harap tayo. Ayan, yan, katulad.
Pwede tayo.
Sample, sir, sa mga computer, so pag nag-edit kami doon.
Maganda nga mag-edit sa mga...
So ito recommended na sa lagang
Yes po. Ito na po. Ito na pinaka-standard po for video editing, ano, image settings.
Ah, ito.
Ito na po yung pinaka-recommended.
ito na yon sa computer naman siya, no?
Opo, ito na po.
So, mga guys,
Envision.
so dito na tayo mag-edit. So ano nandun na ano, no?
Yes po.
Oh, yan. Yan na tayo. Sa monitor na tayo dyan.
So paano? Wala pang idea to.
Ha?
<laughs> Sir, matutunan din natin yan. So mga guys, itong mga monitor natin na pwede tayo mag-edit dito, dito na lahat.
Siyempre.
Yan. Yan, no? So, yan, diba?
Pag-aaralan naman lahat yan. May YouTube tayo eh.
Yes po.
Ayan.
Pero pag sa laptop po sir, hindi ba pwede?
Pwedeng tingnan. High-tech na.
Sa laptop po, ayun po, itong
Laptop. Ay, sa laptop, this po na sir, ito, yan.
Di ba mag-edit po sa
Ito po yung
For example,
laptop?
pinaka, ano,
Pwede namin dalhin-dalhin.
naglalap, ano kami? Ayan, kaya na ba ito, ganun?
Diba, nagpunta kami ng malayong lugar.
Yes po. Ito na po yun.
Yan na yon.
Ayan po yung the best po.
Yes po. Ito yung perfect, ano lang po, above minimum lang po na specs po for video editing. For vloggers po. Ito na po yung specs na
Ayan, mga ganun. Yan.
Pero kung gusto niyo po ng mas higher than specs po nito, ito po yung isa.
7,499 mga.
Ito po si A.
Ayan po yung maganda pag sakaling
Opo.
Laptop.
pwede kami mag-edit sa laptop po.
Ito lang po yung isa po.
So, ito,
Ito lang po yung
Eh, recommended
Lenovo.
pang...
na talaga yung mas quality na talaga yung mas ano, diretso na tayo doon.
Yes po, ito po.
Diba? Wala na tayong ano, mahina ang ano, diba?
Wala.
Ah, ito.
Para ano po, hindi na po kayo maghihinayang po sa storage. Lahat po ng pag-edit niyo dito, may lalagay niyo na po dito.
Ayun.
Ah.
So pwede rin sa mga estudyante yan, di ba?
Yan po yung brand na yan, yung Lenovo.
Yes po. Pwede, pwede.
Ayun, dito na tayo.
Yan po yung the best po, yung brand yan,
Pwede naman na magamit.
Yes.
Lenovo po.
Ito na pinaka
The best po yan sa mga editing, ganun po.
o kasi pwede mga travel-travel po kung saan pwede dalhin sa mga estudyante, no?
Yes po, for travel po, opo.
Dalhin-dalhin. Para
Okay, yan sa
Kasi
doon na
mga
pwede na lang po ito connect ng wifi, kahit anong klaseng wifi po.
mag-edit.
yun.
Ah, pwede po dyan.
Opo. Time payment lang po kami.
Cash and GCash. Tumatanggap po kayo.
Ayun, yung mga so at least nakakaalam natin mga viewers natin.
Yun, malinaw mga viewers, ah. Oo, para malaman ng mga viewers natin.
Ayan. Lalo na sa mga estudyante.
Oh, sa estudyante, mga
Oo, mas kailangan ng mga estudyante na
Ano? Ayan.
work from home, ito po.
yan.
Yun, yan.
Ayan.
So, yan, Lenovo T4 OS, no?
Yun. Mayroon pa rin ito ba ito? Ano, Apple. Ayun.
Apple na
Ito po.
Yan, mapamakita ng Apple laptop sa mga.
laptop.
Kung gusto niyo po makasabay po sa mga, ano po, mga parang mamahalo, meron po akong MacBook.
Doon.
Ito lang po yung version niya.
Mac. Ayan, MacBook.
Mamahalin.
Ayan, maganda rin.
Ah, oo.
Oh,
Ayan.
Yung
uso naman yung MacBook eh.
MacBook.
No?
Pero ang version lang po ito is 2013 version po.
Sa
13.
2013.
13 po, 2013.
13.
Pero mas mahal yun, di ba?
2013 na version.
Kaysa dito. Pero ito ba yung upgraded?
Ano lang po to, parang 2013 version po. Bali, 12 years, 12 years na po siyang, ano, 12 years old na po yung gantong unit.
Okay. Ayun.
Ah, okay.
Oh,
Pero
Yan mga guys, no.
yan mga idol.
mura lang siya, no? Nasa 9,499 lang.
Yes po. Sa previous lang po, ito may kasama na po siyang laptop bag, brand new mouse din, mousepad.
Mayroon siya ng accessory na siya, mga
Yes po, gagamitin
Lahat na.
kompleto na.
na lang din po siya.
Ayan.
Sa 9,000 na yun, kasama-sama na.
So 9,490 mga guys. So mga guys, so yan, makakuha tayo ng idea.
9,499 mga idol. So, yan.
So doon na tayo pag-abangan natin pag-ipunan nito.
MacBook.
Pero pwede rin man dyan mag-edit po, sir.
Yes po, pwede rin po mag-edit dito.
Ang nagbabalat na na.
Yung isang version lang po nito, yung hindi lang po talagang pwede, which is yung ito.
<laughs>
Oh, may 10,000 ka na, mayroon ka ng ganito.
Oo.
Oh, bili mo ngayon ng 10,000, sunod yun na yan.
Apple.
Bali na po.
Yun. Ano naman po yan, sir?
For budget friendly po, ito po yung isang pwede po, which is Core 2 Duo lang.
Oh, yan.
Pero pwede po makapag-edit dito.
Ah, medyo maliit, ano?
Oo.
Kung gusto niyo po ng pang multitasking po, ito po yung pwede po.
Opo.
Pang-edit na rin pwede na yun.
MacBook din,
Yes po, pwede na rin po.
Oh, ayan.
7.1. 7.1 Intel Core, no?
Yes po. Ito na po is 20... Opo, ito po is 2012 version, ito yung 2013.
Duo.
Ayun.
Hmm.
8 GB RAM, 120 GB, oh. Taas-taas na rin mga idol.
Pero parehas po silang the best po pagdating sa editing.
Yes po.
Pag-editing.
Pang editing po ng files, ito po yung recommended. For editing ng videos, ito po.
Yan.
Yun.
Ah. Pero pag-editing pag okay na to.
Minimal editing lang po dito.
Ay, pero mag-ano na siya, doon ka na sa ano?
Dito na po
Doon ka na sa
Sure ball
sa...
medyo
talaga.
Oh, dito na
turbulan na
<laughs> Sure ball na talaga.
lang.
hindi ka magkakaroon ng problema.
Oo, parang walang problema, no?
Oo.
Ay, katulad yung 18,000, pwede na tayo pag-ipunan natin yun.
Oo, pwede.
Ayan. Yan, so, ayan, mayroon nga ako ng idea, siyempre.
Wala pag-ipunan. So, idea na tayo.
Yan. So, ganoon na, tapos na ba kayo? Ikaw. Sige, para maano.
Oh, sige, sige.
Dada.